Ayan na nga, kanina napag-usapan natin, di ba? Kamakailan lamang ay umangal na o nag-request na, kumbaga nanawagan ang tagapamahala ng P-pop girl group na BINI dahil nai-invade na ng fans ang kanilang privacy. May ilan pa ritong nababastos na raw at di na raw nakakapag-bonding with family dahil sa mga dumudumog na mga taga-suporta. So ang tanong po natin ay, dapat bang hindi magpa-picture at lumapit ang isang fan kapag wala sa show ang isang artista? Ayon. Siguro in general to ha, kasi hindi lamang naman BINI ang lumalabas at dinudumog ng mga tao kapag ka, oo, yes, oo, pagka namamasyal sila, may mga ganon.
Yes, maraming sikat na celebrity ang dinudumog. Oo.
So, ayan na.
Bunutan.
Dapat bang hindi magpa-picture kapag wala sa show ang isang
Bunutan time!
O, hindi dapat lumapit.
artista, hindi lang ang BINI.
Oo.
Dapat bang hindi magpa-picture?
Namiss ko ito, yung pagbunot ng ano.
Yes! Ako, yes. Kasi depende naman, dapat bang hindi magpa-picture.
Oo.
Kasi paano ba halimbawa kumakain sila, gusto nilang kagaya nga na sinabi ko kanina, di ba?
Wow.
Kumakain sila, gustong mag-concentrate, tapos kaya may lalapit ng mga panchina na parang magpapapicture, na tatayo ka pa, di ba? Na parang yung iba naman, ang pangit kung magpapapicture sila, nakaupo, na kumakain, di ba? So, para sa akin, huwag silang magpapicture kapag ganun ang senaryo. Mag-concentrate sila sa pagkain at itong mga panay naman, dapat huwag nilang lalapitan. Kagaya ko ha, yung pamangkin ko, sabi niya, "Tito, magpapapicture ako sa mga bisita mga artista." Yun ay kung hindi na sila kumakain, kung tapos na kumain. Pero yung kumakain, kasi meron talaga mga artista na kapag ka ano, ayaw nila magpa-picture, kumakain sila, di ba?
Mm.
Ayaw na, tatayo pa sila,
Mm.
Wow.
gano'n, magpo-post-post na gano'n. Eh kung tuloy-tuloy lang ang pagkain ng gano'n, yun ang mas okay. Naiintindihan ko na yung mga artista.
With action talaga, ha? With
Oo, dapat huwag
Paano, paano?
action. Mm-mm.
magpa-picture.
<laughs>
Kumakain gano'n.
So, ikaw dapat
Oh, tapos?
Hindi magpa-picture.
hindi magpa-picture.
At lumapit.
At wag lumapit din ng mga fans kapag
Oo.
Wow.
kumakain. Yes, wag magpa-picture.
Oo, tama.
Dapat magpa-picture sa'yo.
Oo.
Hindi sa akin, hindi dapat magpa-picture. Ay, yes, hindi dapat magpa-picture.
Yes ka, yes ka.
Oh, yes, hindi dapat magpa-picture.
Uy, yung cellphone. Oo.
Yes, hindi dapat magpa-picture.
Dapat bang magpa-picture at lumapit ang isang fan kapag wala sa show ang isang artista? Sa'yo, yes eh. Dapat bang magpa-picture?
Oo, dapat magpa-picture.
Ah.
Hindi, basahin nyo nga yung tanong. Dapat bang hindi magpa-picture?
Ah, okay.
Siyempre, ang yes ako, sasabihin, pwede magpa-picture.
Tama. Tama.
Ayoko, kumakain ako eh.
Ah, tama siya, tama siya.
Ganon. So, Kristo.
Oo. <laughs> Go! Ikaw, no.
Ako ako
Ikaw magpa-picture, ganun.
Oo.
ano?
Oo, no.
Oo, pero
Oo. Yes.
Pero ito kasi story <laughs> ito tawag. Mabuti kung pagkakaperahan.
Uy!
nakakalito kasi yung tanong, nakakalito siya.
Oo.
Yeah, actually kung babasahin mo,
Dapat pag hindi, hindi natin nakita
Mm.
wag magpa-picture.
yung hindi.
Ako dapat hindi sila magpa-picture.
Hindi dapat pa.
<chuckles>
Hindi, dapat magpa-picture.
Sa'yo dapat magpa-picture.
Oo, sa'yo.
Oh, dapat magpa-picture kasi alam niyo po, ang mga fans, aminin natin, sila ang bumubuhay ng isang celebrity at ng isang artista.
No.
Sabi nga ng isang aktor na sikat, ano lang naman yung ano, seconds or minuto na magpa-picture kahit saan sila magkita, 'di ba? Kahit hindi private, kahit saan sila magkita, dapat si Ate Guy nga, yung kinuwento ko kanina, oo, habang kumakain sa isang awards night, ang dami-daming nagpapa-picture sa kanya, pero pinagbigyan niya lahat.
Ano naman?
Yun ang ano ko, opinyon ko.
Sa akin naman kasi nga case-to-case basis.
Hmm.
Basis, yes.
Totoo naman. Ang mga artista naman, di ba, minsan binablind item natin sila kapag hindi sila nagpapapicture. Ano ba naman yung pagbigyan? Yung mga fans, okay, dumayo doon, panoorin ka, di ba?
Mhm.
Magbayad. Tapos kung may pagkakataon naman, eh ayun, bakit hindi mo hayaang magpa-picture? Pero yung nasabi ko, case-to-case basis, ang pinakamalala lang talaga masasabi ko nga, yung naikwento rin sa akin na habang sila'y kumakain, na nilalapitan na, pwede magpa-picture.
Mm.
Pagka minsan hindi mo pinagbigyan, sasabihin, ang supla-suplada naman nito.
Pero siguro depende rin sa artista. Oh, bakit si Ate Guy kumakain siya?
Kung gusto nila.
Oh, totoo ito.
<laughs> Ah.
Mm.
Oo, saksi ako. Siya kumakain siya, ang dami nagpa-picture. Tumatayo pa siya talaga. Pinagbibigyan niya ang kanyang mga fan eh.
Oo,
Mga fans.
Pero totoo din yun. Tama yung sinabi mo.
Oh.
Kaya nga sabi ko, case-to-case basis.
Correct. Mm.
Pero may ibang mga artista na, kumbaga, ayaw nilang maudlot o maputol yung pagkain. Gusto nila pag natapos na. Kasi once sa pinagbigyan mo yung friend, ba may lumapit na, tumayo ka, sunod-sunod na lalapit.
Oo, sunod-sunod na.
Eh bakit yung pinagbigyan niya?
Oo.
Bakit ako hindi?
Eh, yung may nagpapa-picture friend.
So dapat wag na magpa-picture.
Tapos pumunta ako, akala niya nagpapa-picture ako.
Ah, di ba?
<laughs>
Sorry siya, di ba? Ano ako? Although tayo naman mga reporter, nagpapapicture din naman sa mga artista kasi remembrance, di ba?
Oo, oo, oo. Oo. Eh, yung ano, yung isang handler na nagpa-picture tayo tapos 1, 2, 3, go!
Yes. Ah, na ano?
Parang gano'n. Sa isang ano, sa isang concert.
Ano ba yon? Tapos, inano na agad.
'Di ba yung mga fans na nagpapa-picture, binibilangan lang ng 1, 2, 3, tapos na.
Oo!
1, 2, 3, tapos na.
Oo! Yung babae yun na ano,
Oh, oo.
Meron.
maldita.
Meron talaga.
Oo.
Yung isang sikat.
Maldita yun.
Yung actor na yon ay member ng isang grupo.
Hmm.
Oo.
Oh.
Maldita talaga yung handler na yon.
Binibilangan talaga ha. O magpapapicture pa 1, 2, 3 tapos na ikaw naman o kahit mga press,
1, 2, 3, oh, tapos na. One, kahit mga press ha, ginaganon niya.
Eto pa, may isang grupo.
binilisan naman natin.
May isang grupo talaga na sikat talaga sila. Alam mo, limited lang din talaga ang ano, ang pwede para magpa-picture sa kanila.
Nagpa-picture.
Oo.
Pero parang itong BINI rin, parang iniwasan na rin nila yata magpapapicture. Parang may gano'n ko narinig eh, di ba?
Oo, oo, parang may gano'n.
Parang gano'n. Pero syempre, alam naman natin ang kasikatan ni BINI, di ba?
Oo.
Pero yun nga, At least sana nga,
Tsaka, eh, hindi ko alam, may narinig din ako na bawal na sila mag-video greetings.
ayun, yun din narinig ko, bawal.
Oo. Oo.
Talbog!
Siyempre,
Pero once kasi nagpa-video greetings ka, sikat ang nag-video sa'yo, video greetings na natanggap, parang ang sarap ng pakiramdam, lalo kung idol mo, di ba, BINI?
Pero alam nyo, kaligayahan ng isang fan na makapag-picture, makakamay lang, mahalikan ng
Correct. Oo, magpa-video greetings.
oo. O tsaka wala pa akong side.
idol. Di ba? O anong stand mo?
Okay, ikaw,
Pareho.
Ang dami na natin
maybe.
Oo.
Go.
napag-usapan.
Pareho ko naman kayong sinasang-ayunan dyan. Tama naman si Kuya Romel na ano, na parang case-to-case
Mm.
Case.
basis nga, na parang tayo mismo, ha, yung mga fan mismo, ang rumispeto dun sa personal space nila, lalong-lalo na wag naman nating lalapitan kapag kumakain or may ginagawa, may kausap sa telepono.
Ah. Correct. Correct. Oo.
Yung mga fans na mismo ang ano, ang dumistansya, alam nila.
Alam nila dapat. Oo.
Same din naman kay Rodel Fernando na kung wala ang mga fans, wala rin naman ang mga ano, mga sikat na artista na yan.
Oo. Na dapat
Tama.
'Di ba? Na dapat pinagbibigyan din.
pinagbibigyan.
Mm.
Pero doon sa meet and pan, ano ba yan? Pan and pan?
Meet and greet.
Meet and greet, yun talagang automatic,
Mm.
Oo. Kasi part ng program 'yon.
magpapapicture sila. Kasi part ng program, meet and greet talaga.
Correct.
Pero yung ganito nga gaya ng yung isang ng actress na sinabi niya, Tita Ogie, sabi sa mga bisita ni Kuya Romel, huwag muna sila magpapapicture sa akin kasi kumakain ako.
Wow.
Kasi magtatalon talaga.
Oo, correct. Mawawala yung appetite niya, 'di ba?
Oo, yung gano'n. Yung nandun tayo nung hapon ko ginawa yung birthday ko, ando sila Alex Santos, si Erik Santos, Jed Madela, di ba?
Oo. Oo. Oo, tama.
Yun, nagsalta yung girl na yun. Kaya hindi na siya pumunta ng birthday ko.
Oo. So, kilala ko na, 'no?
Kilala mo. At nag-title siya sa isang reality show.
Yes.
Di
Oo,
Yun na.
ba?
kilala ko na siya.
Bongga siya. At ang dating jowa niya ay gwapo.
Oo.
Di ba?